Yaho! Bulaga! Isang magandang hapon po! Wow! Ayan! For today's video is bunot time na Yan namin sa chapter nga magbunot na sila sila kay Sibyo. Oh. Kapit na nila ni Mahuman. Kaoban si Dodong o si Eric. Para si Dodong. Kaoban po na nga mong ero nga si Yuki. Hindi eh. naman ako makita si Eric. Naman to sa likod. Nasa dito sa likod. Ano ito yung sila kay Sibiu. Ikapoy na siya. Huwag si Dodong po. Ikapoy. Okay. <laughs> Tulong ni sila diri no, nga nagbunot. Si Dodong, si Eric, huwag sila kay Sibiu. Ang sahuran diri guys, kay Perli, Bugihapon. hapon. Makabunot ka o... Oh. <laughs> 100 kabuok is na 50 pesos. Kung makabunot ka o 1,000 pieces na lubi na kay 500 pesos. Kani sila tolo, gani na pa ni silang buntag, nagulan, nagbunot. Rain or shine ng ilang trabaho kay gusto nila nga pagkaugma mahuman na ang trabaho o nang ilahap ang gidalian. Sila lang auto guys ang nagbunot wala ko ilabot wala labot si Swilin kay dili man kaya ni Swilin nga trabaho nga magbunot dili jud pud ko kabalo magbunot munang ang akong gihimo di diri is ako lang maglista sa ilang agi kung pila ka book ilang mabuntan mura na ko siksitari di rin dapita mm, siksitari di aya mm. morning mga lubi pag mabunta na nila sa isa ka punuan, mabali na po sila sa another punuan. Hantod nga mahuman, huwag mahurot nila, huwag bunot. Kiningatanan nga mga lubi is na nila is 2,498 pieces nga mga lubi. Yeah, Dependin na sa ilaha, kada usa kung pila ang ilahang nabuntan. Diri sa among lugar, mauni among panginabuhian sa yung tanawon apan lisod buhaton. Bugat ang trabaho apan gamay lang ang sweldo. Mm. Simpli among trabaho, simpli lang po damong panginabuhi. Simpli lang po among kalipay kay simpleng tao naman po dami. no? Ang eriya nga amo ang bunta nila. Sunod-sunod po ko aning tulok kalalaki kay siyempre ako may tiglista. Ahantod po mahuman ni silang tulo. Mga bito ng usahay no, alaan na si Swilin o engkantada sa kalubinan. Nga murag na o kawatan. <laughs> so mo sa ko adere, magdakpanay ta kundili magtaguanay. Kita ng iriya diri masin pag unsa kalasang is swito na si Swilin. O asa mo agi, o asa mo losot. Pero dili ko mangawat ha. <laughs> <laughs> kay di man ko kawatan maalaan lang kung murag na pero dili ko kawatan o dapita is nangita nami kung asa pang pa lain mga buntan nga mga punuan sa lubi o isig pinangita ay sila kung asa pa ilahang buntan para mabalihin na po dito sa tabok kay hapit na dito ni mahuman aning higayunan ni eh. Diring Dapita is mauna na ni ilang last nilang bunot diri no kan sa Lubi. Munang hapit na gitnis na Diring Dapita mahuman. Ug dali asa Ginoo is na human ay natigbaw ni Diring Dapita. Kamo mga igsuon nakarelate ba mo sa amo ang panginabuy-an? Thank you for watching. Just comment down po kung parihat ang panginabuy-an. Thank you. Bye-bye. I love you. Hurut. muwa mwa!